Ang coffee, love na love ng kahit sinong Pilipino from all walks of life. Kahit ang mga paborito nating kapuso celebrity, may say din about coffee.
Parang nakakatulong din talaga siya to keep me awake, alert, and ganyan. So, yun, yun ang mga pangunahing dahilan kung bakit gusto ko ng kape.
Why do I love coffee? Masarap kasi. <laughs> Uh, pag nasa taping kasi kami, usually ang ang pinapagawa kong coffee, yung iced coffee uh, na matamis with cream.
Coffee is my life. Hindi. Ano yan? Body-body ko yan. Uh, every morning, tanghali, gabi. Wala eh, talagang ano eh. Uh, parang comfort ano siya eh. Uh, food or drink.
I love the taste. It's it's a waker upper. You know that it's um, it's you're going to have like it's the best way to start a day when you take coffee, and um, it wakes you up. I love coffee.
Kape kasi is part ng buhay ko yan. Kasi every morning, bago after gumising, lalo na pag sa set, kailangan mong ano, pagpatanggal kasi siya ng stress.
Every time na parang I feel so ano, sleepy, especially pag may taping, like this, naku, parang isang kape lang na, na iba na talaga agad. Kaya I really like coffee.
Kahit pa maraming benepisyo ang kape, kapag dinadagdagan ng mga pampatamis at pampalasa, hindi rin ito healthy. Kaya naman may mga tips kami para gawing masarap at guilt-free ang paborito nating inumin. Kung nais na patamisin ang kape, imbis na asukal, gumamit ng natural sweeteners tulad ng stevia powder. Nariyan din ang honey at muscovado sugar. Para hindi naman madaling magsawa sa kape, pwede natin itong lagyan ng kaunting spice. Isa sa karaniwang nilalagay ang cinnamon. Mayaman ito sa antioxidants na nakatutulong naman sa cell growth. Kung hindi mahilig sa cinnamon, nariyan ang cocoa powder na good source naman ng protein, potassium at zinc. At para sa hindi sanay sa black coffee at mahilig maglagay ng creamer, eto naman ang healthier option, ang paggamit ng non-fat milk o malted soy milk. Ang mga ito ay mataas sa protina pero mababa sa fat content. At hindi na nakakapagdagdag pa ng unnecessary calories sa katawan.
Hi! Merry Christmas! Gusto niyo bang mas ma-feel ang Pasko sa pamamagitan ng pagtimpla ng kape? Mm, meron tayong gagawin ngayon, ang gingerbread coffee. Kailangan meron ka lang five spice powder. Look at this. Turmeric powder. Look at those. Cinnamon powder. Look at that. And then, isang masarap na coffee. Kailangan lang ay just a pinch.
And then, naku, konting halo lang. Ang bango na ha. In fairness, ang bango ng kape ko. Mm. Wow! Oh my God! Merry Christmas!
Ang gingerbread coffee may turmeric o yung dinurog na luyang dilaw na isa ring effective antioxidant. Pinapasarap pa ito ng five-spice powder at pinapabango ng cinnamon. Hindi lalagpas ng fifty pesos ang magagastos dito. Sulit na kapeng pampagising with a twist. Ang kape, siksik at napakayaman. Kaya always drink coffee para maging awake, healthy, and happy.